Mag-bless ka, bless ka.
Mag-bless ka.
Mag-bless ka.
Dito ni BBM. Go.
Papi, huwag na lumayo.
Sabihin yes.
Sir, mahiling po ako. Mamahal nga po yung mga presyo po ng palay kasi.
Woo! Yay!
Gagawin namin, ginagawa namin, tinigil namin ang pag-import ng bigas para dito lang bibili.
Mm. Go. Woo!
Ah, tama yun.
Ngayon, ang naging problema, yung NFA, may pera pa pambili ng palay at ang presyo ng palay sa NFA, basa is 18, 19. Pero yung tuyo is 21 to 23. May pera pa ang NFA para bumili, pero napuno ang warehouse namin. Kaya may bago kaming sistema na gagawin na magkukuha kami sa LGU ng mga warehouse.
Yeah. Paparenta.
Yes.
Tapos doon namin ilalagay, makakabili uli kami, tataas uli ang presyo ng palay.
Sana po.
Okay?
Palakpakan natin ang
Yay! Thank you po. Red, ka na pa ng picture, picture.
Bakit mahal ko si BBM? Di lang dahil ikaw ay Marcos, kundi dahil sa puso mong laging inuuna ang Pilipino. Sa gitna ng unos at gulo, ikaw ang tanging panatag ko. Marcos pa rin sa hirap man o ginhawa.
Ah, hindi.
President, thank you po sa billing namin.
Ah, sige na. Basta kami ng bahala.
Pa-picture, President.
Hali kayo. Okay.
Asher Lucas, President.
Ay.
Asel, babae, lalaki, bongbong eh.
Ah, boy. Thank you.
Ipakita yung mga billing nyo. Oh, zero billing eh, awan eh. Pag kita kay kanya na.
Thank you po sa
Okay. Okay, good luck.
President. President, siyempre.
President po. Thank you po.
Sa puso ng bayan, ikaw ang tinig ng pagbangon. Di mo kailangan ng trono para kami igalang. Bakit mahal ko si BBM? Di lang dahil ikaw ay Marcos, kundi dahil sa puso mong laging inuuna ang Pilipino. Sa gitna ng unos at gulo, ikaw ang tanging panatag ko. Marcos pa rin sa hirap man o ginhawa, pagkat sa'yo may pag-asa ang masa. Kahit anong paninira, ikaw ay nananatili. Tahimik pero buo ang tapang, di kailanman umiwas sa laban. Ang lider na di nagpapasikat, pero para sa bayan, handang magsakripisyo. Bakit mahal ko si BBM? Di lang dahil sa iyong apelyido, kundi sa bawat araw na totoo ang serbisyo at malasakit mo. Marcos pa rin, yan ang sigaw ng puso ko. At sa'yo muling nabubuo ang tiwala, ang dangal ng Pilipino. Oh, ikaw pa rin, Marcos pa rin, pag-ibig ko'y totoo. Bakit? Dahil ikaw si PBBM. Ingay, ngunit ramdam ang malasakit sa bawat sulok ng buhay. Di ka nangako ng langit, pero dahan-dahang binuo ang tiwalang winasak ng mga taong mapanlinlang noon. Bawat plano'y may direksyon, di para sa sarili mong ambisyon. Sa Puso ng bayan, ikaw ang tinig ng pagbabago.
Malaking bagay po, ma'am, sa amin dahil sa katunayan po ay ako po ay magpabunot po ng ipin. Sa ngayon dito, ma'am, ang tagal po yung proseso kapag ikaw pabunot dahil po konti lang po mga doktor dito na medical, so pila-pila. So hindi on the spot na maka-avail ka ng pabunot. Ay, ito po ay napakalaki po. Ay, mahal na Pangulo, salamat po at nandito po kayo sa aming bayan na Santa Ana. Ito po ay napakalayo po sa norte. At kayo po ay tulad naming mga Ilocano ay nakapasyar iso na dito. Ayan, Mr. President, salamat po. BBM.
Napakalaki po yung impact ng bagyong dumaan dito sa school, ma'am, regarding po sa mga school facilities namin dahil naapektuhan po yung pag-aaral ng mga bata, lalong-lalo na nung panahon na yon, halos gumagamit na rin sila ng payong sa loob ng classroom para lang makapasok sa school. Pero sa kalaunan, nadahan-dahan din namin naayos at umaasa po kami na sa pamamagitan po ng pagpunta dito ng ating butihing Pangulong Marcos at with the Secretary Sonny Angara po at DPWH Secretary, alam ko po na blessing po yung pagpunta nila dito para mabigyan ng solusyon yung mga suliranin namin regarding po sa mga infrastructure upang sa ganon ang mga mag-aaral natin ay lalong makapag-concentrate sa kanilang pag-aaral para matupad natin yung kadalasan po na layunin natin na quality education po para sa kinabukasan ng mga mag-aaral po natin. Sa pamagitan po ngayon ng pamahalaan ng ating butihing Pangulo, nakikita po namin na mas mabilis po yung pag-implement ng mga proyekto, lalong-lalo na sa AKAP, at kitang-kita po naman natin yung dami po ng mga tao na dumalo sa programang ito. At alam po natin na marami po yung mga natulungan ng mga magulang, mag-aaral, at lalong ganun din po sa mga kapwa guro ng PAA sa ating munisipalidad na mahal na Santa Ana. So, sa inyo, mahal na Pangulo, maraming salamat po sa pagbigay ng pagkakataon sa amin na mapasyal dito at lalong-lalo na po kung ipagkatiwala po natin yung mga improvement o kaya mga repairs, rehabilitation na dapat po na matamo ng ating mag-aaral, lalong-lalo na para sa kanilang kinabukasan.